Hi guys! Welcome to my vlog! Charing! Ato mi sa Walmart ni Sugar Daddy kay mangguan mi maggrocery mi gamay. Pangbaon-baon adlaw-adlaw. Unya na una na si Sugar Daddy sa ubos para kuhanon ang e-bike. Na kanina pa to gahuwat, patay na jud ko ani. Sige, see you later! Bye! Hello mga day! Naabot na mi diri sa mall nga kuan kanang duol sa bukid. Kay baba mo nga <laughs> Kay baba mo nga kanang sa ka oras mi nawala sa dalan.
Duol sa bukid. O duol sa
<laughs> Kaniha.
duol sa bundok.
Nagabian, nagabian na bitaw mi tinawa. Gabi na mi nakaabot diri sa mall. Yatay, yawa. Yawa ba ya? Ay, love. Palitik kong Dairy Queen, love.
Nasaan?
Ha? Gusto ko ng strawberry, love. Dili, love, wala ka gutom, ha?
Wala pa. Unya na.
Mangaon ta ba? Kung sa may magpaka... Ay, Watson! So, tag Watson di kay pa tag kuan gusto na. Na na to nabay kanang.
Daghan pa man tag lotion.
Dili gusto ko Nivea.
Hindi.
O baka na tag thirty-nine di ba tanaw na to. So, mig Watson day. Kalkag katag buhok ani mura tag gibugnog aba. Librehan ko nimo kaon ron, love. Hmm. Unsa man nimo libre nako? Bila. Ay, kilang kag andi ha? Bilot, bilot. Ato na daw mi sa Walmart kay ayun, Nivea. Ha? Mahal gud taon ni Nivea ha gud. Dili man siya sale. Love, gigutom na ba ako, love? Unya ta, lami lagi na love o kawi. Ina na lang daw may mga on ni naghumana mo kuan kanang grocery sa Walmart.
Mura ra nang ice. Mura ra nang ice.
Kuhanin mo na para ilagay natin doon sa ano, sa kusina. Kuha rin ako nitong mooncake. Yung paborito ito ni Sugar Daddy. Mag-diet na ako, guys. Kuha tag oatmeal. Hinaot na lang mudaot tagbalik. Snack na po ang mga hangol. Pang snacks. O, na pa'y biskot. Nasa like kisses dere. Sa kuan. Na mas mas mura ang ilang kisses kaysa sa uban nga kanang mall kay mahal. Nasa like kisses pwede ni padala sa Pinas. Kuha ta pilabok duha. Duha lang yung pangkaon-kaon lang nato. Kauno nato, dalhon nato sa school para naami sima-simaon ba kay lisod kaayo sikag kanang klase unya wa kay energy ba. Ang energy man pud ni, di ba, chocolate. Chocolate. Char. Kuha tag duha. Duha lang kay di pwede tag kay makatambok pud. Duha lang ilagay dada ko. Tang diha.
Tapos na kaming mamili sa Walmart ngayon ay uuwi na kami. Doon na lang daw kami kakain sa malapit sa bahay. Maraming kainan doon eh. Doon na lang para gabi na kasi malayo din ang uuwian namin. Malayo pa ang uuwian namin, day. Mas babaw. Ayan. Hanap pa kami na. Asan yung motor dito na ata eh. Starbucks.
建行或者工行都可以，领一个吗？
Dito.
建设银行、工商银行用户免费领。
Hindi namin maintindihan niya dong.
A few moments later.
Dito kami sa yung spicy fish at barbecue.
呃，牛肉，牛肉多少？
Ah.
五块。
Yang euro, yang euro.
羊肉呢？
Hinatid lang namin sa bahay yung mga grocery na pinamili namin. Tapos naghanap na kami ng makakainan. Kasi gutom na nga ako. Gutom na kami ni Sugar Daddy. Tapos dito kami nagpunta sa mga kainan ng spicy fish. At saka seafoods, mga ganun. Sagol-sagol din ay barbecue. Anya, nag-order kami ng isda. Mga pang tulo ka tawo. Gamay ra mong gi-order kay basig di mahurot, sayang ko, di ba? Kaya si Sugar Daddy gipapalit na kog milk tea kay di ba mi mangino ang mga tinda diri mga beer. Kay last time nahubog baya ko, di ko magpahubog-hubog uy, gikalib gahap gabi gi ay gahapon nagsuka kalibang baya ko tungod sa akong kahangol. Ya, ya muingon sa akong mama nga kaon lang daw kog lugaw karon na gahi kay kog ulo. Mao na hangol kaayo ko. Hinay kay akong tingog, di ko mokusog-kusog kay mauwaw lagi ko. Gitan-aw na gani ko ning nasa akong likod ug kaning mga kanang waitress diri. Para sila, uy, vlogger ba ya ko? Char. Diyan ang kauy spicy fish. Maubos kaya natin ito, no?
谢谢。
Ah, magkano to? Ah?
One million five hundred thousand.
同学们，不知道呀，怎么着他妈也不去同学们，哪年都是。
Asa dito itong tinik na isda? Hmm. Sobrang tinik.
二十八号
Pipino.
二十九号吧，二十九号还早。
Hmm. Lap.
这个，那我们那边那个堆墙那边还要发这个，而且他那边一你摩托车，他就是交警那个交警系统里面打电话那个。
Init kaayo. Alo Natay. Kahit ito ani. Lang. Laban day. Hapit na mahurot ang isda. Wah, tanawa. Kakatapos ko lang maligo at nakauwi na kami kanina. Di lang ako nakapag-video kasi nga nalobat ang aking kamera. Bago kami umuwi ni Sugar Daddy, umakyat muna kami sa rooftop para kuhanin yung mga sinampay namin kagabi. Naglaba kasi kami kagabi para makagala kami ngayon. <laughs> Magala kayong mga, Diyos ko, murag mga kuan, langaw, wag lubot. Unya pagkahuman, pagkauli gyud namo balay kay dumiretso kami sa C R para maligo kay porti gyud namong baho ah. Baho kay among buhok, among sanina. Ang baho day, bahong sigarilyo, bahong kuan isda, bahong barbecue. Katong nasa among likod, yung sa likod namin kasi ay umiinom yon. Yung mga nguso nila, gano'n na gano'n ng sigarilyo, gano'n. Uh, uh. Pagka, pagkaalabas namin ng restaurant, inamoy namin yung mga katawan namin at ang buhok, ang baho day. Kaya pagka-uwi namin ay dumiretso kami C R at nag, naligo. O tapos pagkatapos namin maligo ay nagtupi nga kami ng mga damit. Ang dami naming labahin. Tinupi na namin para wala na kami problema day. Kapoy, kapoy kay sigala. Pagka-uli, itupi sa mga nilabhan. Um, diri ra ko day. Sige, bye!